Ang Light Rail Transit o LRT ay isa sa mga pangunahing sistema ng pampublikong transportasyon sa ating bansa. Ito ay isang modernong sistema ng tren na naglalayong maghatid ng mabilis, maaasahan at komportableng pagbiyahe sa mga mamamayan ng Metro Manila. Sa pamamagitan ng mga tren na naglalakbay sa itaas ng mga rails, ang LRT ay nagbibigay ng alternatibong solusyon sa traffic at nagpapababa ng carbon footprint sa lungsod. At yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. Aalamin natin ang tungkol sa kasaysayan nito, pati na rin ang mga pagbabago sa LRT sa mga nakaraang taon hanggang sa kasalukuyan. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon pa lang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ng ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ng bell icon. Ang Light Rail Transit o kilala rin sa tawag na LRT ay isang proyekto na pinangunahan ng gobyerno ng Pilipinas. Ang unang linya ng LRT o ang LRT Line 1 ay nagsimula bilang isang proyekto ng Light Rail Transit Authority na itinatag noong 1980 sa ilalim ng Batas Pambansa bilang 603. Ang Light Rail Transit Authority ay isang ahensya ng gobyerno na itinatag upang pamahalaan ang operasyon at pangangasiwa ng LRT system sa Metro Manila. Ang unang linya ng Light Rail Transit o ang LRT sa Pilipinas, ang LRT Line 1, ay nagsimula bilang isang proyekto sa panahon ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ang konstruksyon ng LRT Line 1 ay sinimulan noong 1981 at natapos noong 1984. Ang proyektong ito ay pinondohan ng gobyerno ng Pilipinas sa tulong ng Japan International Cooperation Agency o JICA na nagbigay ng teknikal na suporta at pinansyal na tulong para sa proyekto. Ang LRT ay itinatag bilang tugon sa lumalalang problema sa trapiko sa Metro Manila. Ang unang linya ng LRT, kilala bilang LRT Line 1 o Yellow Line, ay binuksan noong 1984. Ito ay naglakbay mula Monumento Caloocan hanggang Baclaran, Parañaque. Sa pamamagitan ng LRT Line 1, mas napadali ang pagbiyahe ng mga tao mula sa hilagang bahagi ng Metro Manila patungo sa mga sentro ng kalakalan at negosyo. Ito ay itinuturing na isa sa mga pangunahing infrastruktura na proyekto na naipatupad sa panahon ng kanyang termino.
Sa mga sumunod na taon, nadagdagan ang mga linya ng LRT. Ang LRT Line 2, na kilala rin bilang Purple Line, ay nagsimula bilang isang proyekto sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Joseph Estrada. Ang konstruksyon ng LRT Line 2 ay sinimulan noong 1996 at natapos noong 2003 na ipinagpatuloy sa mga sumunod na administrasyon. Ang LRT Line 2 ay nagbibigay ng serbisyo sa mga pasahero mula Recto sa Maynila hanggang Santolan sa Pasig. Ito ay nagdulot ng mas malawak na saklaw ng LRT at nagbigay ng mas maraming mga ruta para sa mga pasahero. Kamakailan lamang noong 2021, inilunsad ang LRT Line 2 East Extension na nagdagdag ng 2.22 kilometrong ruta mula Santolan, Pasig hanggang Masinag, Antipolo. Ito ay nagbigay ng mas mabilis na koneksyon sa mga taga Rizal at mas pinadali ang pagbiyahe sa mga kalapit na lugar. Sa mga nakaraang taon, maraming mga pagbabago ang naganap sa LRT upang mapabuti ang serbisyo sa publiko o sa mga pasahero. Isa sa mga pinakamahalagang pagbabago ay ang pag-upgrade ng mga tren at mga pasilidad. Na mas makabago at komportable na mga tren ang inilabas upang masiguro ang ligtas at maginhawang biyahe. Bukod dito, nagkaroon rin ng mga pagpapabuti sa mga istasyon tulad ng pagkakaroon ng mga elevator at escalator para sa mga may kapansanan at mga senior citizen. Bibigyan ko kayo ng konting trivia tungkol sa mga pagbabago sa LRT. Marahil ang iba sa inyo ay di na naabutan ang paggamit ng token bilang pamasahe sa LRT. Sa unang mga taon ng operasyon ng LRT, ang mga pasahero ay gumagamit ng mga token bilang bayad sa pamasahe. Ang mga token na ito ay binibili sa mga token booth at inilalagay sa mga turnstile upang makapasok sa mga istasyon. Sa kasalukuyan, nawala na at napalitan na ang sistemang ito, pero maaaring ang iba sa atin ay may naitatabi o naitatago pa sa kasalukuyan. Bagaman hindi na maaaring magamit para sa pagbiyahe sa LRT ang mga token na ito, maaari pa rin silang magkaroon ng halaga para sa mga kolektor na interesado sa mga bagay na may kaugnayan sa transportasyon o kasaysayan ng Pilipinas. Ikaw kaalam, comment mo naman sa ating comment section. Baka may itinatago ka pang lumang token ng LRT. Ang isa sa dahilan kung bakit nawala at di na ginamit ang mga token bilang pamasahe sa LRT ay dahil na rin sa modernisasyon. Dahil noong 2015, ang LRT at MRT ay nag-transition sa isang cashless payment system gamit ang Beep card.
Ang Beep card ay isang reloadable card na maaaring gamitin sa LRT, MRT, anilang mga bus at jeepney. Ito ay nagbibigay ng mas mabilis at mas convenient na paraan ng pagbabayad ng pamasahe. Sa mga nakaraang taon, nagkaroon ng ilang mga pagbabago sa pamasahe ng LRT. Noong mga unang taon ng operasyon nito, alam mo ba na ang pamasahe sa LRT ay nasa 5 piso lamang? Ngunit dahil sa mga pagbabago sa ekonomiya at mga pangangailangan ng operasyon, nagkaroon ng ilang mga pagtaas ng pamasahe. Sa kasalukuyan, ang pamasahe sa LRT ay naglalaro mula 15 pesos hanggang 30 pesos, depende sa distansya ng biyahe. Kalaunan ay nagkaroon muli ng dagdag ng stasyon ng Lrt1 patungong Quezon City at ito ay ang Roosevelt Station. Ito ay isang mahalagang hub para sa mga pasahero na nais pumasok sa mga kalapit na lugar tulad ng SM City North EDSA at Trinoma Mall. Maaari kang maglakad o sumakay ng mga pampublikong sasakyan mula sa istasyon papunta sa mga destinasyong ito. Sa pamamagitan ng Roosevelt Station, maaari kang maglakbay patungong iba't ibang mga destinasyon sa lungsod ng Quezon at Metro Manila. Ito ay isang magandang pagpipilian para sa mga taong nais mag-commute at iwasan ang trapiko sa mga kalsada. Ang LRT ay nagbigay ng maraming magandang epekto sa ating bayan. Una, ito ay nagbigay ng mas mabilis at mas masang transportasyon para sa mga mamamayan. Ito ay nagpapababa ng oras ng biyahe at nagbibigay ng mas maraming oras para sa ibang gawain. Bukod dito, ang LRT ay nakatulong rin na makabawas ng traffic sa mga pangunahing kalsada ng Metro Manila na nagbigay ng mas maayos na takbo ng trapiko para sa mga motorista. Gayunpaman, hindi natin maiiwasan ang ilan sa mga negatibong epekto ng konstruksyon ng LRT ng mga panahong iyon na nagdulot ng abala sa mga kalsada at mga komunidad na madadaanan nito tulad ng mga negosyo at mga residente na naapektuhan ng mga proyekto ng LRT. Bagamat may iilang tao ang naapektuhan sa konstruksyon sa proyekto ng LRT, ang mga ito ay pansamantala lamang dahil ang gobyerno ay may layuning magdulot ng mas magandang transportasyon para sa hinaharap at sa ikagiginhawa ng publiko. Sa kabuuan, ang LRT ay isang mahalagang bahagi ng ating pampublikong transportasyon at sa kasalukuyan ang operasyon ng LRT Line 1 ay nasa ilalim ng pangangasiwa ng Light Rail Manila Corporation o LRMC, isang pribadong kumpanya. Habang ang LRT Line 2 ay nananatiling nasa pangangasiwa ng LRTA o Light Rail Transit Authority. Sana ay nagustuhan ninyo ang ating video today. Ikaw kaalam ano ang mga karanasan at alaala ninyo sa inyong mga biyahe sa pagsakay ng LRT. Comment mo naman sa ating comment section at ibahagi ang inyong mga kwento.
Hanggang dito na lang ang ating video mga kaalam. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. Comment mo na din ang mga topic na gusto mong pag-usapan sa channel natin. Click mo na rin ng like icon kung nagustuhan mo ang ating video today. Hanggang sa susunod na video. Thank you for watching.